Magandang umaga po sa ating lahat mga kalodi. Umagang umaga po talaga ang mga bata nagbibinta ng kalakal sa akin dahil nga kailangan daw nila ang pera. Ayun po talaga mga kalodi ang routine exercise po sa atin, no? Kailangan po talaga sa atin mga kalodi, nagalaw-galaw po tayo. Hindi lang puro tayo nakaupo po talaga. Kailangan po talaga sa atin ay gagalaw. At siyempre naman mga kalodi, kaka-pick up lang po sa aking kalakal nung nakaraang araw. Kaya mayroon naman nagbibinta sa akin. Talagang masaya po talaga ako dahil kailangan din natin na mayroon po tayong pagkakitaan. Maliit man na bagay, ang importante mayroon po tayong income at mayroon po tayong mga kinikita sa araw-araw mga kalodi. Sabi ko sa mga bata, aanhin nyo ang pera. Sabi nila ay pambili daw ng ulam. Kaya alam naman ang mga bata ngayon, kahit papano marunong na po maghanap buhay sa pamamagitan ng kalakal. At sa totoo lang mga kalodi, kapag ako ay nag-exercise, may dala-dala po akong plastic. Kasi kapag ako ay nag-exercise mismo sa malapit sa amin ay maraming, marami po akong nadadaanan ng mga kalakal. Kaya ang ginawa ko, pinupulot ko dahil napakasayang naman. Alam naman natin na napakahalaga ang kalakal talaga at sayang. Biro mo mga kalodi, ang presyo ng mineral ngayon ay twenty-one pesos. Marami po akong nakikita nagkalat-kalat habang ako ay naglakad-lakad sa aming lugar mga kalodi dahil importante po sa atin talaga ang paglakad-lakad para po ma-exercise po ang ating puso. At pagkatapos ko po binayaran ng mga bata mga kalodi, nagwawalis na po ako dyan sa may grahe namin at doon po diretso na sa labas para po maging malinis po ang daanan namin mga kalodi. Importante talaga na ma-exercise din nating katawan. Pumasok po ako sa loob mga kalodi dahil kinuha ko po ang dustpan at sinira ko po ang gate mga kalodi. Ito ay nagwawalis na ako sa labas para po maging malinis kahit papaano mga kalodi ay hindi na po siya maalikabok dahil ay nadadaanan na po siya ng malakas na ulan, kaya medyo okay po ang panahon, medyo malamig na po mga kalodi. Alam ko sa inyong lugar, ganun din ang panahon sa inyo mga kalodi. At ito masipag talaga si Inday dyan nagwawalis dahil hindi dahil tulog pa po si Apupay ko dyan, kaya nakikita natin wala po siya sa aking likod. Kaya mga kalodi, kaya araw-araw po ako nagwawalis dyan mga kalodi dahil nga importante talaga, dahil hindi mo maiwasan sa mga customer pagkatapos po silang bumili talaga ay kalat po nila ang mga plastic na pinaglagyan po ng soft drinks mga kalodi. At pagkatapos sa labas, dito na naman ako sa loob para maging malinis po ang aming kusina mga kalodi. Dahil oras na mga kalodi, pagkatapos dyan ako ay naghuhugas ng plato. Bago po ako naghuhugas ng plato mga kalodi, kinuha ko po ang aming kaldero dahil nga mayroon po akong nabiling mais galing po sa aming kapitbahay. Kasi masarap talagang kumain. Masarap kumain ng mais mga kalodi habang po tayo ay gumagawa ng content at nakikipag-engagement. Ang mga nanay dyan, kaway-kaway po tayo. Alam ko, relate po kayo sa ginagawa ko sa araw-araw. Wala pong problema kapag tayo ay naghahanap ng mga Na mga content. Marami po tayong makikita sa ating bahay. Marami po tayong magagawang content mga kalodi. Kaya gawin na natin po para maging original po ang ating mga content. Masarap man matulog sa panahon ngayon mga kalodi dahil maulan-ulan ang panahon. Pero sa ganun pa man tayo ay gagalaw. Para po tayo ay pagpapawisan. Marami pong salamat sa inyo lahat, sa inyong suporta, sa inyong panonood mga kalodi, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa buong mundo, hanggang sa muli.